Hello mga idol, so nandito naman tayo sa ating tutorial. So ang topic natin ngayon idol, kung paano ba i-timing ang ating Rouser na 135. So madali lang idol. Yung nakita ninyo na T, yan is naka top dead center. Dapat naka top dead center yan talaga idol, para hindi kayo mahirapan magbaklas kabit o mag-adjust ng barbula. Dito din sa kabila idol, sa stator coil natin is meron din kayong makita na marking. Yan. Sentro, dapat isentro ninyo idol. Yan idol. So nakita ba ninyo? Yan. So idol, pwede na kayo din kahit kayo lang mag-adjust ng barbula para sure talaga na medyo makabawas din kayo sa mga mekaniko. Yan idol. Yan ang tamang timing sa ating Rouser na 135 kasi pinalitan natin ng timing chain, chain guide, at saka top overhauling gasket. Yan ang pinalitan natin at saka lining. So idol, sana makatulong to ang video na to sa inyo ha, na subaybay na lang ninyo ako idol sa sunod natin na upload. Sana idol, don't forget to like my video at saka i-follow ninyo ako idol sa ating mga susunod na mga upload para sa Rouser na 135. Thank you idol.